Hello mga Katahan Pulots. Ah, panoorin po natin Mayor Vico po nagalit sa isang barangay captain dito sa Pasig City. Panoorin po natin yung full video.
Kapitan, nandito tayo sa Barangay de La Paz, ano? Unang araw pa lang na nag-assume office si Kapitan Akaw, ganyan na kaagad yung ginagawa. Pero mo nagsabi sa T P M O natin, sinabihan yung T P M O natin na pag mag-ooperate daw ang T P M O sa Barangay de La Paz, kailangan daw tumimbre muna sa kanya, kailangan daw mag-abiso sa kanya. Ang kapal naman ng mukha niyan, first day pa lang. First day pa lang, ganyan na. Ano pa kaya pag tumagal-tagal to? Napakabastos. Binabastos yung mga tao natin. Ako, mga tao natin, basta tama ang huli, sagot ko sila. Ako, hindi politika pinag-uusapan natin dito. Ah. Kung panalo siya, panalo, walang problema. Pero matuto siyang lumispeto. Gumalang siya sa otoridad. Galangin niya yung mga tao natin sa T P M O. Galangin niya ang local government of Pasig. Wala na nga, pinayagan na nga. Sinabi, sige, gusto mo talaga mag-assume office na ngayon. Pinayagan naman siya, hindi naman siya harangan eh. Nakiusap kami, baka pwede, sabay-sabay na lahat. Sa twenty, sabay-sabay na. Di ba yun ang pakiusap sa lahat? Lahat, twenty-nine barangays, pumayag. Okay, sige. Siya lang talaga ang ayaw. O di okay lang, karapatan niya yun. Nasa loob siya ng batas. Pero pagdating sa paggalang sa mga enforcers natin, sa mga otoridad, uniform personnel natin, na kinikilala ng batas na may otoridad na manghuli at mag-enforce ng batas trapiko, sumunod tayo. Sumunod tayo. Walang kapitan-kapitan. Tanungin niyo ma kahit sinong enforcers natin. Ilan ang enforcers natin? Ilan hundred? six hundred? More than six hundred traffic enforcers sa buong ng Pasig. Magtanong po kayo, kung tumawag kahit isang beses ang mayor para makiusap na wag hulihin si ganto, pakawalan si ganto, kahit isang beses. Tanungin niyo, isa-isahin niyo yung six hundred plus enforcers natin. Kahit isang beses, wala akong tinawagan para pagbigyan ng isang tao. Ngayon, first day pa lang of office niya, may tatawag sa kanya tapos sasabihin, dapat hindi hulihin niya. Anong klaseng tao yan? Anong klaseng opisyalis yan? Anong klaseng leader yan? Ang leader dapat siyang unang sumusunod sa batas. Unang araw pa lang gumagawa na ng problema. Isipin mo, para sabihan yung enforcer natin na bawal manghuli kung walang uh, permiso niya. Anong klase yan? Sinugod pa. Sinugod pa kayo? Pinunta po kami rin. Basta kayo, sagot ko kayo kasi tama ginagawa niyo. Pero sinugod pa yung mga enforcer natin. Sinugod pa. Ako marami akong naririnig, marami akong uh, nababalitaan. Buhay campaign period, wala kayong narinig galing sa akin. Wala kayong narinig. Hindi ko siya siniraan. Wala akong sinabi. Dun sa mga nababalitaan ko, dun sa naririnig ko, mga abuse of authority, uh, mga botante galing sa Rizal. Wala, di, uh, kasi wala naman akong ebidensya. Pero ito, sinugod niya mga tao natin na tama ang ginagawa, Ay hindi ako papayag ng ganyan. Unang araw pa lang niya, gumagawa na siya ng problema. Nakakahiya naman sa mga taga-barangay de La Paz. Tayo, ginagawa lang natin kung anong tingin natin ng tama, nasa loob tayo ng batas. Huwag ganyan.